Bagyong Mira paparating. Isang po tahimik pa ang umaga sa Northern Luzon, ngunit sa himpapawid ay may namumuong banta. Ayon sa pinakahuling ulat ng PAGASA, pumasok na sa Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Mira, ang 14 na bagyo ng taon. Sa lakas nitong taglay, inaasahang magdadala ito ng malalakas na ulan, hangin, at posibleng pagbaha sa mga mababang lugar. Batay sa forecast, posibleng maglandfall si Mira sa pagitan ng Cagayan at Ilocos Norte sa loob ng 2 hanggang 3 araw. Sa kasalukuyan, nasa typhoon category na ito, may lakas ng hangin na 140 kilometro kada oras at bugso na umaabot sa 170 kilometro kada oras. Dahil dito, nagtaas na ng signal number 2 sa ilang bahagi ng Northern Luzon habang patuloy ang paghahanda ng mga lokal na pamahalaan. Ang mga residente sa mababang lugar ay pinayuhang maghanda ng emergency kit, mag-charge ng cellphone at makinig sa mga opisyal na anunsyo. Sa mga baybayin, mahigpit na ipinagbabawal ang pangingisda at paglalayag, lalo na sa silangang bahagi ng Luzon kung saan mataas na ang alon. Sa bayan ng Aparri, nagsimula ng lumikas ang ilang pamilya matapos bumuhos ang ulan buong magdamag. Ayon sa mga opisyal ng barangay, handa na ang mga evacuation centers at nakahanda rin ang mga relief goods mula sa DSWD. Samantala, ang mga magsasaka ay nagmamadaling anihin ang mga natitirang palay bago tuluyang umabot ang bagyo. Habang patuloy ang paglapit ni Bagyong Mira, nananawagan ang PAGASA at NDRRMC sa publiko na huwag balewalain ang mga babala. Sa mga panahong ganito, ang kahandaan at kooperasyon ang pinakamabisang sandata laban sa unos. Ito ang Bagyong Mira paparating. Isang paalala na kahit gaano kalakas ang bagyo, mas matatag pa rin ang pamilyang handang magtulungan.